Hoy! Mak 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 lamok milam sa to kami puting ito pero tas. Oh my God. So mga kaidol, no? Yan, ito. Ito mga kaidol. Nandyan mga kaidol. Di yan normal na tao mga kaidol, no? Nandyan, nandyan sa labas mga kaidol. No? Nandito lang mga kaidol, no? Wala na mga kaidol. Saan yan? Wala na mga kaidol. Yan mga kaidol, no? Merong kaluskos sa, la sa labas mga kaidol, no? Aswang ata yan mga kaidol. Nandyan sa labas natin. Kaya mag-ingat tayo mga kaidol, no?
Kanina pa yan mga ka-idol, kaya napag-isipan ko mga ka-idol na ayan, uh, mag-video ako mga ka-idol para may, may maipakita ko sa inyo, no. Actually mga ka-idol, kanina pa yan mga ka-idol. Ano? Ano? Kinsa na? Oh! Hoy!
Ang pinagkakataka ko lang dito mga ka-idol ay kung paano niya tayo nasundan. Every time na nag-exploration ako mga ka-idol, nag-iiwan po ako ng bakod na orasyon para hindi po tayo masundan. Pero bakit napuntahan niya tayo sa bahay?
Hoy! Mak mak makaklamot milam sa tor aripotinit o kay otas.
Dali-dali akong bumaba dyan mga ka-idol. Saka kinuha ko kaagad yung asin at saka yung kunyan ko para labasin siya at masecure dito ang bahay namin.
Sundan tayo mga ka-idol. Sunod sa bahay ko mga ka-idol. Oh. Kake. Yan mga ka-idol. Oh. Inabot ito. Yan mga ka-idol. Sobrang layo nito mga ka-idol. No. Yan. Abot niya yan dyan sa bintana mga ka-idol. Yung kamay mga ka-idol.
So yun mga ka-idol, ayun. Naabot niya po yung bintana mga ka-idol, no? Na sobrang layo mga ka-idol. Ultimo ako mga ka-idol, hindi ko yan maabot mga ka-idol.
Hayop ka.
Sundan tayo mga ka-idol. Nakasunod siya mga ka-idol. Okay, subukan mong pumasok ngayon. Ha? Tudas ka talaga. Subukan mong pumasok ha. Maak maak makak lamurok milam sa turari potinit operotas. Maak maak makak lamurok milam sa turari potinit operotas. Maak maak makak lamurok. Oh. Nandito mga ka-idol. Nandito na siya mga ka-idol. Yung babae mga ka-idol, sundan tayo mga ka-idol. Yung babae mga ka-idol, sundan tayo sa bahay. Hayop ng bahay na ito mga ka-idol. Nagbabakod naman ako mga ka-idol. No? Every time na umuwi tayo sa exploration mga ka-idol, nagbabakod po tayo mga ka-idol na orasyon para hindi po tayo masundan, no? Kanina pa yan siya mga ka-idol eh. Buti nagising tayo mga ka-idol, no? Delikado rin mga ka-idol pag napasok tayo. Ayan o, yung mga aso sa kapitbahay mga ka-idol. Nagsisitinugan ng mga ka-idol. May tugtugan pa dun sa unahan mga ka-idol, no? Hindi niya alam mga ka-idol na pinasok na tayo dito, no? Puntahan na tayo mga ka-idol. Ah, dito mga ka-idol.
Kaidol. Nawala mga kaidol. Ito mga kaidol. Dito lang si mga kaidol. Ito lang. Patayin natin yung flash mga kaidol. Dito lang si mga kaidol. La. Oh. Ay ka. May tug may tugtugan doon mga kaidol sa unahan. Ano? Diyan sa kapitbahay namin may tugtugan pala dyan. Putik, hindi siya takot mga kaidol kasi sobrang rami namin dito mga kaidol, no? Dito pa yung mga kapam- kapamilya ko mga kaidol, hindi siya takot lumusob dito mga kaidol, no? No. Ayop ka, bakuran ko to. Babakod tayo dito sa bahay mga kaidol. Bakod tayo mga kaidol, hindi pwedeng hindi tayo makabakod idol. Bakod tayo mga kaidol.